Si Maymay Entrata at si Robi Domingo ay matagal na silang magkaibigan. Ang turingin nila sa isa't isa ay kuya ni Maymay itong si Robi Domingo. Sa katunayan, ang tawag niya kay Robi Domingo ay ang kanyang Kuya Robi. Pareho po silang nagmula sa reality show ng A B S C B N, ang Pinoy Big Brother. Si Maymay Entrata ay pumasok sa Pinoy Big Brother noong two thousand sixteen na kung saan siya ay naging big winner nito. Samantala si Edward naman ay naging third placer, kasama rin niya si Maymay sa loob ng bahay ni Kuya. Samantala itong si Robi Domingo ay naging housemate ni Kuya. Hindi man siya naging big winner sa isang, uh, Pinoy Big Brother, pero paglabas niya sa Pinoy Big Brother house ay marami namang opportunity na pumasok sa kanya. At doon nga siya sumikat sa kanyang career nang siya ay napabilang sa pi-, isa sa pinakasikat na hosting ngayon sa kanyang henerasyon. Marami ng T V programa na, ah, naging host itong si Robi Domingo. Kaya naman noong nakaraang Sunday guys ay talagang tuwang-tuwa itong si Robi Domingo na muli silang nagkasama ni Maymay. Dahil si Robi Domingo at si Maymay Entrata at si Edward Barber ay magkasama sila noon sa I Want ASAP bago pumasok ang pandemic. Noong Sunday, ang kanilang segment ng ASAP Natin To ang muling ibalik ang napakagandang kanta. Kumbaga, ibalik yung mga pinasikat na kanta noon. Kaya naman noong araw na yun ay kasama ni Robi Domingo, si Miss Maymay Entrata at si Edward Barber. Pabiro pa niyang sinabi kay Maymay na gusto niyo bang ibalik?
And we are back right here on ASAP Natin To. Grabe, no? Kasama ko yung dalawa. Parang, parang mapag-throwback ako ngayon.
Grabe! Opo, parang nasa I Want Up.
Kakaiba yung feeling ko. Kayo rin ba?
Gusto mo yan, Kuya Robi?
Opo, pero Kuya Robi, sa bagay, ako rin po, para rin ako napa-throwback talaga, Kuya Robs.
Bakit?
Kasi nung mahilig pa ako pumunta sa park.
Ganon?
Park? Bakit park?
Oy.
Alam mo, park, mahilig din ako dyan, pero mas mahilig ako sa sand. Sand and then park.
Gusto niyo ba talaga? Gusto niyo ba? Dahil throwback ngayon, maraming balikan na mangyayari.
Oh.
Baka gusto na may magbalikan. Gusto na ba may magbalikan? Okay. Pero ito talaga.
Tapos sinabi pa dito ni Maymay, ang alin? Ang I Want ASAP. Yun nga guys, pabiro at nagtinginan ang dalawa, kaya naman nagsigawan ang kanilang mga fans na parabang gusto ng mga fans nila na muli ngang ibalik ang kanilang love team. At ayon pa dito ni Robi Domingo, kung gusto niyong ibalik, kasi ako gusto kong ibalik.
Yun na nga ang ibig sabihin ng ilan sa mga fans na parang kinikilig sila dito kay Maymay Entrata at kay Edward Barber at nagtinginan pa ang dalawa. Yun nga guys, ito nga ang pinakihintay ng ilang mga fans na muli ngang maibalik ang pagtitinginan ni Maymay Entrata at Edward Barber bilang isang love team. Yun lang guys sa aking updates at kung meron pa kayong comments, reaction at opinion sa video inyong napanood, just comment down below. Kayo guys, gusto niyo bang maibalik ang tamis ng pag-ibig ng MayWard Love Team? Just comment guys sa inyong mga reaksyon. Dito lang po yan sa ating video na ito.